Umakyat naman sa dalawa punto labing isang milyong Pilipino ang bilang ng mga unemployed o walang trabaho noong Mayo twenty twenty-four. Ang kumpletong datos tutukan sa report ni Nicole Lopez.
Nadagdagan ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho noong Mayo twenty twenty-four. Ayon sa Philippine Statistics Authority, naitala ang unemployment rate sa four point one percent noong Mayo o katumbas ng two point one one na milyong Pilipino na jobless. Mataas ito kumpara sa two point zero four milyon na Pilipinong walang trabaho noong Abril o four percent na unemployment rate. Maging ang employment rate o bilang ng mga Pilipino namang may trabaho ay bumaba sa ninety-five point nine percent mula sa ninety-six percent noong Abril. Pero mas mataas naman ito kumpara sa ninety-five point seven percent na employment rate noong Mayo twenty twenty-three. Para sa M B C T V Network News, ito si Nicole Lopez. Sama-sama tayo, Pilipino.